Taong nineteen eighty pa itinayo ang bahay nila Joel. Aniya, kakatapos lang ng kanilang renovation pero laking gulat nila nang makatanggap sila ng notice of violation mula C B A O dahil sa kawalan ng building permit ng kanilang bahay. Ang lupang kinatitirikan ng kanilang bahay, wala pa pala itong titulo.
The D E N R could not yet issue land titling on my on our lots, on my lots, together with my neighbors, because of the land dispute problem.
Mm-mm.
<laughs> Ganun. So it's not really entirely our fault that we do not have building permit.
Kaya ang hiling niya ay dapat mabigyang konsiderasyon ang mga tulad nilang nahihirapang makakuha ng titulo ng lupa upang makapagproseso ng building permit. Paliwanag naman dito ng City Buildings and Architecture Office.
First, sa mga titled owners muna ang nagawa namin. Mm-hmm. Parang invitation lang muna. In fact, ito ay uh, naumpisahan natin nung April pa mm-hmm. through the help of P I O at, at sa Barangay Affairs. Uh, tuloy-tuloy yun uh, na parang uh, invitation lang muna. Mm-hmm. Pero nag-lapse na yung mga, actually, binigyan namin sila ng sixty days. sixty days to enroll sa yung intent nila. Pero nung wala, wala pa rin, kaya kami nagbigay na ng notice of violation.
Pero alok naman nila ang tulong sa mga may problema sa titulo ng lupa.
Well, uh, number one kasi yung yung property must be titled. Titled property dapat. We also accept order of award with approved survey plan. And the rest, mga technical documents uh, coming from the owner na yon, ano? Yung mga tax declaration nila, yung kanilang certificate of non-delinquency, yung technical plans, and others.
Mula sa tatlumpu't isang barangay sa Baguio City, aabot sa one hundred seventy-two na mga struktura ang nabigyan na ng notice of violation. Dagdag pa ng ahensya, mas matitiyak kasi ang mga struktura kung ligtas ito sa publiko o hindi.
Hindi naman sayang yun eh. Kasi gagawin nyo yan for our uh, assessment na talagang safe. Safety ang pag-uusapan nat- natin. Safe yung mga tirahan natin. At yun ay magagamit din yun pag uh, natitlean na yung lupa mo, ay yun, yun, yung mga plano na pinirmahan ng mga engineers, ay yun din ang gagamitin natin sa pag-apply ng building permit. So, hindi sayang.
Ang mga nabigyan ng notice of violation ay maaring makapagproseso sa loob ng anim na pung araw at kung hindi nila ito matatapos ay kailangan nilang magbayad ng penalty at muli silang mabibigyan ng anim na pung araw na palugit. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.